Videohan mo ata. Ikaw nga magkupot, be. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang klaseng lechon na nandito sa Saudi Arabia, guys. So ngayon nagsiselebrate kami.
Kasi pinauwi na kami.
Kami kasi matatapos na yung lending ko sa Pilipinas, so kailangan <laughs> i-celebrate. Ayan, dahil sobrang palautang ko, guys. Ang dami kong lending. So pag matatapos na siya, kaya nagsiselebrate ako. Bumili ako ng lechon. Ay, mabasag pa. So ipapakita ko sa inyo ang lechon na binili ko. So lilechon na namin to. Ilang kilo to, be?
Tatlo?
Tatlong kilo daw to, guys.
Hindi ko alam kung paano sisimulan.
So ipapakita ko sa inyo. Bakit ba ang tagal naman itong tanggalin?
Ano ka, kutsilyo mo yan, masasaktan ka.
Ano bang klase isda to?
Tuna! Di ba nakalagay tuna? Huwag na natin panghinayangan yung ulo.
Ay, hindi ko na siya tatanggalin sa plastic, guys, kasi tumutulo ang kanyang nagdurugong puso.
Ang dugo pa naman nito.
So, ito yung lechon namin. Aha! Oh, ang laki, di ba? Oh, kung dyan sa Pilipinas may lechong baboy, kayo dito may lechong tuna.
Tuna.
Ito lang yung allow dito, guys. At ito lang yung afford. <laughs> Magpakita ka naman, Pi. <laughs> Okay na. Okay na to. Wala.
Ba't tina...
Wala, nagdugo-dugo na.
Ay!
Sorry naman.
Ano? Tinatapon to, di ba?
Oo. Kinakain yan eh.
Cut ko na.
Thank you, be.
Ba't sila?
Thank you, be.